Oh, eto na naman ako for today's video, mga besh. <laughs> Baka may napapagod dyan kasi umiikot na naman ang buhay ko dito, no? <laughs> So, for today's video, mga besh, nagpunta na naman kami ng dagat, mga besh. Sana hindi kayo magsasawa sa aking mga videos, mga besh. <laughs> Gusto ko lang naman i-share sa inyo kung ano yung mga lakad-lakad namin dito, mga besh, no? Hindi ako nagmamayabang, mga besh. Gusto ko lang talaga makita nyo din, mga besh, no? Kung ano ang buhay namin dito abroad, o, oh, 'di ba? <laughs> At hindi din ako nagmamayabang, mga besh, kasi hindi ako mayabang. <laughs> Sa totoo lang, no? <laughs> Enjoy lang talaga ang buhay ko dito, mga besh, no? O, 'di ba? At ganito ako kamasayahin, mga besh, sa totoong buhay, mga besh, no? Katawa pa more, hagikhik doon, hagikhik dito. <laughs> So anyway, gusto ko lang talaga magpasalamat sa inyong suporta, mga besh, no? Lalong-lalo na sa inyong mga comments dyan, mga besh. Nakakataba ng puso, mga besh. Salamat sa inyong suporta, mga besh! O, diba? So, nagpunta pala kami ng dagat, mga besh, no, kasi gusto naming mag-relax dito, mga besh. At para sa amin, ito yung pinaka-safe place namin nga mag-relax, mga besh, no? Pero wala ito sa plano, mga besh, kasi tingnan nyo naman yung outfit ni Doray, mga besh. <laughs> Nag-white shoes, white shoes pa si Manang. <laughs> Kasi nga wala talaga ito sa plano ngayon, mga besh, no? O, kita nyo naman dyan, mga besh, no? <laughs> O, diba? Parang bata lang si Doray dyan, mga besh. <laughs> At syempre, pinaglaro namin yung mga junakis dito, mga besh, no? Ang ganda talaga ng dagat nila, mga besh. May bundok pa sa gilid, no? O, diba? Kita nyo naman, oh. Kaya si Manoy din hala, todo video sa mga junakis. Go, go, Manoy! <laughs> Ang ganda talaga ng paligid, mga besh, oy. Ang nature, mapapawaw ka talaga, mga besh, sa nature nila dito, mga besh, oh. Kitang-kita nyo naman, oh, mga bato-bato dyan, oh. At habang nag-iikot ako, mga besh, oh, may nag-mountain climbing pa dyan, oh, oh, diba? All in one na talaga yung beach nila dito, mga besh, no? At libre pa talaga, oh, diba? <laughs> Oh, si Manoy nag-drawing na. <laughs> Pinag-drawing siya ng mga mukha daw namin, mga besh, oh, diba? <laughs> Go, go, Manoy! Para masaya ang mga junakis, no? <laughs> Sa totoo lang, mga besh, ito yung lugar kung saan kami always na mag-date ni Manoy, mga besh, no? Noong time na nasa getting to know each other pa kami, mga besh, o, diba? <laughs> At naging magjowa kami, mga besh, dito talaga kami nagdi-date, mga besh, no? O, diba? Napakasimple lang ang buhay, mga besh, o, diba? <laughs> At ngayon, unti-unti naming pinapakita sa aming mga junakis, mga besh, no? Kahit hindi pa nila naintindihan talaga lahat, mga besh, no? <laughs> Mas maganda kasi gumawa ng mga memories, mga besh, no? O, diba? Lalong-lalo na kapag may pamilya ka na, mga besh, o, diba? So, that's all for today's video, mga besh. Bye!